Masarap magkaroon ng isang matalik na kaibigan. Ito nga yung sinasabi ng ilan na parang kapatid ng maituturing. Dahil madalas nakasama siya sa mga kalokohan, kasiyahan at paglalakbay. Lalo na sa mga panahon ng kalungkutan at pangangailangan. Siya ang madalas na nagiging sandalan sa tuwing ang lahat ay tumalikod na. Tulad sa kwento natin ngayon, kahit buhay pa niya ang naging kapalit, hanggang sa huling hininga niya, naging mabuting kaibigan si Leslie. Ngunit bakit nga ba humantong sa kamatayan ang pagiging mabuting kaibigan ni Leslie? Kung nais mong malaman ang buong istorya, tara isasalaysay ko ang pagiging maaasahang kaibigan ni Leslie at ang kamatayan niya. Bago po tayo magpatuloy sa aking kwento, pakisubscribe ng aking channel, pindutin ang bell button, piliin ang all para updated kayo sa lahat ng videos na i-upload ko. At huwag niyo rin kalimutang i-like at i-share. Maaari rin kayong magpahatid ng inyong saloobin gamit ang comment section sa baba. At paki-follow na rin ang Facebook ng MugTV page. Si Leslie Susan Crisp Bradshaw o kilala sa pangalang Leslie ay isinilang noong August twelve, nineteen seventy-seven sa Cookeville, Putnam County, Tennessee, U S A. Siya ay isa sa dalawang mga anak na babae ni Nelda Sue Leftwich Crisp at ang yumaong ama na si Lester Hale Crisp. Ang dalawamput siyam na taong gulang na si Leslie ay nakatira sa Decatur, Tennessee sa loob ng ilang taon bago lumipat sa Cleveland kung saan siya nag-aral ng elementarya at high school. Nang makapagtapos sa pag-aaral si Leslie, nakapangasawa siya si Terry Bradshaw. Nang maglaon, nagkaroon sila ng apat na mga anak na lalaki at isang anak na babae na pinangalanang Damon, Paige, Ethan, Quinton at Caden. Inilarawan si Leslie ng mga taong nakakakilala sa kanya bilang isang mabait na individual na palaging tumutulong sa mga nangangailangan. Sa katunayan, si Leslie ay laging nakasuporta at nakaalalay sa kanyang pinakamatalik na kaibigan na si Penny Waldrop. Nung teenager pa lamang si Penny, nakilala at napangasawa niya si Davis Bradley Waldrop o kilala sa pangalang Brad. Sila ay nagkaroon ng apat na mga anak. Samantala, ang magkaibigang Leslie at Penny ay naninirahan sa Meigs County, Tennessee. Kaya naman madali silang nagdadamayan at nagtutulungan sa tuwing nangangailangan ng isa't isa. Lalo na ng mga panahon na nakakaranas si Penny ng mga pang-aabuso mula kay Brad. Sa katunayan, sa tuwing nag-aaway o nananakit si Brad kay Penny, dinadala ni Penny sa bahay ni Leslie ang kanyang mga anak.
Dahil si Leslie lamang ang hindi natatakot kay Brad at hindi natatakot na tumayo sa kanya sa tuwing pinagbabantaan niya si Penny. Kaya naman inilarawan ng anak ni Penny na si Elijah ang bahay ni Leslie bilang kanilang ligtas na kanlungan. Hanggang noong two thousand six, tuluyan nang tinuldukan ni Penny ang kanyang paghihirap kay Brad sa pagiging abusado nito. Dahil sa tuwing mananakit ang asawa, makalipas lang ng ilang araw, matapos humingi ng paumanhin at patawarin, muli nitong uulitin ang kanyang pang-aabuso. Kaya matapos ang paulit-ulit na pagpapatawad at sa tingin ni Penny na wala nang planong magbago si Brad, sa pagkakataong ito, pinaninindigan na niya sa kanyang sarili na kailangan na niyang hiwalayan ang asawa. Sa tulong ni Leslie, nag-file ng diborsyo si Penny at saka sinabi niya ito kay Brad na makikipaghiwalay na siya. Pumayag naman si Brad sa desisyon ni Penny at nagkasundo patungkol sa co-parenting para sa mga bata, na kung saan tuwing weekend ihahatid ni Penny ang mga anak kay Brad. Ngunit sa kabila ng maayos na pag-uusap, hindi pa rin nawala ang galit na nararamdaman ni Brad kay Penny patungkol sa diborsyo. Kaya pinagbantaan niya ang asawa na gagawin niyang impyerno ang buhay nito at kung may pagkakataon, papatayin niya ito. Matapos ang paghihiwalay, lumipat at nanirahan si Brad sa isang trailer sa Kempsey Mountain ng Polk County. Noong Biyernes ng October thirteen, two thousand six, ang araw na ihahatid ni Penny ang mga bata kay Brad. Kaya kinausap niya si Leslie kung maaari siya nitong samahan. Sa mga oras na yon, hindi nagdalawang isip si Leslie na samahan ang matalik na kaibigan. Bago umalis, kinausap ng magkaibigan ang kanilang kapitbahay. Sinabi nila sa kapitbahay na kung sakaling hindi sila makabalik ng mga bandang seven thirty p m, tumawag ito ng mga pulis at papuntahin sa Kimsey Mountain kung saan nakatira si Brad. At nagkasundo rin ang tatlong babae na mananatiling palaging nakikipag-ugnayan sa isa't isa tuwing lilipas ang tatlumpung minuto hanggang isang oras. Pagsapit ng mga seven p m, dumating ang mga bata, si Penny at si Leslie sa bahay ni Brad sa Kimsey Mountain. Pagkarating, nakita nila si Brad na lasing na lasing habang hawak ang isang rifle. Gayunpaman, patuloy na pumasok at naglaro ang mga bata sa trailer habang sina Leslie at Penny ay pinapasok ang mga pinamiling gamit ng mga bata mula sa van. Matapos maihatid ang mga bata at maipasok ang mga gamit, naghanda ng umalis ang magkaibigan. Ngunit ilang saglit, lumapit si Brad kay Penny para sabihin na kailangan nilang mag-usap.
Kaya mula sa passenger seat, lumabas muna ng sasakyan si Leslie upang magsigarilyo at marahil bigyan na rin ng oras ang dating mag-asawa na mag-usap. Ngunit tumanggi si Penny na makipag-usap kay Brad at maaari na lang umano silang mag-usap pagbalik niya mula sa trabaho para sunduin ang mga bata. Dahil dito, kinuha ni Brad ang susi ng van mula sa mga kamay ni Penny at itinapon ito sa kakahuyan. Pagkatapos, pinagmumura niya si Penny at sinisisi nito si Leslie dahil nasira umano ang kanilang pagsasamang mag-asawa, lalo na ang pagkasira ng kanilang kasal. Dahil umano mayroon daw isang romantikong relasyon ang magkaibigan. Habang nagsasalita sa galit si Brad, walang ano-ano, pinaputok nito ang kanyang rifle ng walong beses. Na mga oras na yon, ang kanyang tinamaan ay ang matalik na kaibigan ni Penny na si Leslie. Dahil sa pagkabigla, hindi na nakagalaw pa si Leslie sa kanyang kinatatayuan at tuluyan na siyang humandusay sa lupa hanggang patuloy na pinapaputok ni Brad ang kanyang rifle. Habang si Penny naman ay walang nagawa kundi tingnan ang kanyang kaibigan na tila wala ng buhay. Matapos ang walong putok, ibinaling naman ni Brad ang kanyang mga mata kay Penny na sa mga oras na yon ay tumatakbo papunta sa kakahuyan para iligtas ang sarili. Ngunit sa hindi inaasahan, tinamaan si Penny sa kanyang likod nang sunod-sunod na nagpakawala si Brad ng mga putok at tumigil lang ito nang maubos ang mga bala. Dahil sa tama ng baril sa likod, hindi na nakalayo pa si Penny para makatakas. Naabutan siya ni Brad at hinila siya papunta malapit sa kanyang trailer. Pagkarating sa trailer, pinagsamantalahan niya ang kanyang asawa at pagkatapos kumuha siya ng isang machete. At walang ano-anong ginamit ito ni Brad kay Penny. Na sa mga oras na yon, tinangka ni Penny na maiwasan ito, kaya naman imbes na masugatan ng malubha, nawala lamang ang kanyang hinliliit na daliri dahil sa pag-ataking yon. Samantala, ang kapitbahay naman ni na Leslie at Penny ay nakaramdam ng pangamba nang hindi na niya makontak ang dalawa. At sa mga oras na yon, sumapit na rin ang seven thirty p m. Ang oras na sinabing tatawag ito ng pulis kung hindi sila nakabalik sa nasabing oras. Kaya naman tumawag na ang kapitbahay ng pulis para humiling na magsagawa ng welfare check sa bahay ni Brad sa Kimsey Mountain. Nang makarating ang isang opisyal upang magsagawa ng pagmamasid sa lugar, agad niyang napansin ang isang babaeng nakahandusay kaya agad siyang tumawag ng backup. Habang hinihintay na makarating ang backup na mabilis namang dumating, itinigil ni Brad ang kanyang ginagawang masama kay Penny at sa hindi inaasahan, agad naman siyang sumuko. Pagkatapos, dumating ang mga pulis at mabilis naman nilang pinuntahan si Penny na kasalukuyang nakabalot ng kumot.
Dinala nila si Penny na talagang makikita sa katawan ang paghihirap na dinanas sa kamay ng dating asawa, habang ang mga bata naman ay nag-iiyak at takot na takot. Samantalang si Leslie naman ay sadyang wala ng buhay nang makarating ang mga pulis. Matapos maaresto, kinasuhan si Brad ng first-degree murder at attempted murder. At sa kanyang paglilitis, isang forensic psychiatrist mula sa Vanderbilt University na si William Burnett ang nagpatotoo na si Brad ay mayroong M A O A o warrior gene na naging dahilan umano ng kanyang pagiging marahas. Kaya dahil dito, hinatulan lang ng pagkakasala si Brad sa mas mababang bilang ng voluntary manslaughter, attempted second murder, at aggravated kidnapping. At noong May two thousand nine, si Brad ay sinentensyahan ng tatlumpu't dalawang taon na pagkakakulong sa bilangguan at inutusang pagsilbihan ang lahat ng ito. Sa kasalukuyan, si David Bradley Waldrop ay nagsisilbi ng kanyang sentensya sa Hardeman County Correctional Facility. Samantala, si Penny naman ay patuloy na naninirahan sa Tennessee. Siya ay aktibo sa social media kung saan ipinapahayag niya ang kanyang opinyon sa pang-aabuso sa tahanan at nagtataguyod para sa mga karapatan ng mga nakaligtas sa pang-aabuso sa tahanan. Bago po matapos ang video, nais ko pong batiin ang Blancas family from Camiling Tarlac at si Jessa from Hong Kong. Sana po ay tama ang bigkas ng inyong mga pangalan. At kung nais nyo pong magpa-shoutout, paki-comment lang po sa ibaba. Dito na po natatapos ang kwento patungkol kay Leslie Susan Chris Bradshaw. Ako po si G, maraming salamat.